Talaga kuya, pagkagising ko, biglang na-realize ko, ang daming nasayang na pera. Kuya, ito na ako kasi wala akong ano.
Krisa?
200 magkano yan?
O, 214.
10, 20, 30, 40.
Ang galing pa sa alkansya yata.
Hindi ko, ang bigat kasi kuya, naalibadbaran ako.
Ah, tama, may panukli kami.
50. 5. O, ayan. 14.
Wah, may dagdag na. Thank you.
Ay! Grabe, naubos pera ko sa ka-joyride. Ang mahal. Ang mahal. Tamad kasi mag-commute, kuya.
Mas mabilis pag joyride.
Mabilis nga kuya, pero grabe naman, ubos yung pera mo.
Ayun lang.
Ah, grabe, araw-araw, 200, Diyos ko po.
Ah, para ka na lang nag-alkansya.
Kaya nga kuya eh. Kaloka.
Bili ka ng ano, motor.
Naku po, hindi marunong. Okay na kuya?
Kuha ka ng driver.
Patay tayo dyan, magbabayad pa ako ng magdadrive.
Ah, ano?
Huwag na.
<laughs> Okay na?
Okay na po.
May trabaho naman yata eh.
Meron. <laughs> Naka-resign lang.
<laughs> Oo. Ano?
Oo. Nakaka-toxic kasi. Kaya maghanap ng iba.
Ah, mag-a-apply pala kayo ngayon.
Hindi. Nakatenga lang.
Relax na.
Nag-aalak. Alak araw-araw.
Ano?
Okay ka lang?
Araw.
Ano?
<laughs> Kasi natentasyon ng mga katrabaho eh. Nag-resign sila, nag-resign din.
Eh.
Bobo.
<laughs> Sabay-sabay kayo ngayon tambay.
Oo, tapos puro paalak eh. Ubos talaga yung pera.
Ayun lang. Wasalak muna ngayon habang walang trabaho.
<laughs>
At yan na naman, pag may trabaho, tinatamad.
Oo.
Pag walang trabaho, gusto maghanap ng trabaho.
Ano sa inyo? Natamimi kayo eh.
Tama, baliktad. Mga utak talaga ng Pilipino kasi.
Okay lang magbisyo basta kayang suportahan, di ba?
Kaya nga, tama.
Huwag lang,
Kapag wala ng pera, edi manlimos na lang dyan sa tabi-tabi.
tigil na.
<laughs>
Ano, laklak ng laklak hanggat may atay pa.
<laughs> Tama.
Kasi pag wala na, hindi ka na makakainom.
Tama.
Ah, malakas yata kayo uminom eh.
Hindi, lumakas na lang ko. Ba naman araw-arawin mo?
Ah, nasanay na yung katawan.
Nasanay na.
Asya.
<laughs>
Ginagawa na yata ang tubig ah.
Kaya nga eh. Pagkakain sa tanghali, sinisimulan na yung inom.
Ah, grabe. <laughs>
Imbis na soft drinks lang dati, ngayon alak na. Pantay.
Grabe yung ano niya, tawag panghimagas niya.
<laughs>
Oh my God! Wow!
Natalo niyo ako ah. Oo, di umiinom eh.
Oh?
Yabang-yabang ni.
Wow, kuya.
Hindi nga. Wala akong bisyo.
Ang galing. Habang bata pa nga daw, itry na lahat.
Ganun.
Hmm.
Na, finish na.
Ang sobra ay nakakasama.
<laughs>
Sabi nga sa langit daw walang beer.
Tama.
Kaya dito na lang.
Kaya dito na sulitin.
Ah.
Ang angas naman ito, kuya, merong foam sa likod para hindi masakit.
Nilagay ko talaga yun para sa'yo.
Ang galing.
Para di ka, ano, masaktan.
Ang galing, sana all. <laughs>
Oh, baka pwede ka pa matulog dyan.
Habang ano, nasa biyahe, parang nasa sopa.
Panis.
<laughs>
<laughs> Nung nakaraan ko yung araw, kasi di ba nga araw-araw ako umiinom.
Mm.
Aba, nakatulog ako, nauntog yung helmet ko sa helmet ng driver.
Ah, ah.
<laughs> Tapos tinakot ako, sige ka, mamamatay ka ma'am.
Oo.
Grabe naman, mamamatay agad. Hindi mo na ma-hospital muna.
Eh, paano ka ikaw pag nalaglag ka, oh, tapos nagulungan ka pa ng gulong ng bike.
<laughs>
Oh.
Eh, tama nga naman.
Dapat pala sa'yo, pag sasakay ka sa motor, may belt. Nakatali sa ano.
<laughs> Kailangan mag-ingat, kawawa yung driver. Ng masasakyan ko.
Oh. Oh, damay.
<laughs>
Buti sinakay ka, ma'am.
Oo, hindi. Pagdating na doon ako na ano eh, parang antok kasi.
Hindi, kasi pag nakainom kasi bawal isakay eh.
Ah.
Hmm.
<chuckles>
Kasi just in case na may mangyari, na lasing ka, kawawa yung driver.
Oo. Yeah. Pero kuya nga, hindi naman ako lasing ah. Baka sabihin mo lasing ako, hindi.
Ano, lulusay-lusay lang yung maglakad.
<laughs>
Buti napindot mo pa yung tamang location. <laughs>
<laughs> Inasikaso ko yun dun sa kasama ko.
Ah, kaya pala eh.
<laughs>
Akala ko eh, ikaw yung nagduduling-duling magpipindot eh.
<laughs> Hindi.
Magulat ka kung saan ka ibababa.
<chuckles>
At ilang taon na ba kayo, ma'am?
22 kuya.
Ah, sige, laklak pa.
<laughs> Di ba?
Bata pa.
Di ba? Sabi ko sa'yo eh. <chuckles>
Ah, bata pa pala kayo natuto mag-inom.
Oo. Ano, nung grade 10, mga
Masarap ba ang tulog mo?
siguro ano ako, 17 ata o 18. Ganun.
Ah, grabe.
Hmm. Okay lang yan, kaysa naman pagtanda ko, tsaka ako matutunan yun.
<laughs>
Yung tinatawag nila kung kailan nagtanda, tsaka nagloko-loko.
Oo, sabagay. Okay lang yun hanggat ano, eh, hindi nanghihingi ng pang-inom.
Kaya nga, yun, kaya nga, yun. Basta hindi mo hinihingi sa magulang mo yun.
Oo. Perwisyo na pag ganun.
Oo.
Bibisyo-bisyo, tas hihingi sa magulang.
Hmm. Tsaka kuya, ano ako, kaya hindi ako nakakonsensya sa mama ko kasi bago ako nag-aalak, nagbibigay ako ng pera, kaya ngayon, uwi ako doon para lang magbigay pera. Tapos babalik ulit dito, iinom ulit, patay.
Oh, ha? Ah, ay, yun ang malupit dyan.
<laughs>
Eh ngayon wala kang trabaho.
Hindi, ganun pa rin kuya kasi yung trabaho kasi namin, kahit umalis kami ng spa, yung home service ba na tinatawag?
Oh. Ah, freelance.
Na yun.
Mm.
Kaya pag wala kaming ano, home service, malamang hindi kami iinom kasi wala kaming pera.
Oh.
Therapist ka pala.
Oo.
Magkano pa-massage?
Yung sa spa namin, mahal, 650.
Oo.
Isang oras lang.
So,
Samantala sa ibang spa, 400, makapamassage ka na isang oras. Isang oras.
sa Maynila, no?
Hmm.
300 ng ganun dati.
Dati, ngayon kuya, mahal na.
Mm.
Sa mga pipitsuging ano, massage yun, makakakuha ka ng 400, 350.
Madami yatang ano eh, mga customer eh.
Oo, kuya, lalo na ngayon.
Mga client.
Kaya nga ang bobo nga namin, ngayon pa kami nag-resign, ang daming mga foreigner ngayon nagpapamassage galing sa mga bansa nila eh.
Ayun, nasulsulan ng mga kasama.
Kaya ngayon, nagigigil talaga ako sa mga thunders na yun eh.
Tapos ngayon sisisihin mo <laughs> bakit nadamay ka.
<laughs> Oo.
Ah, baka may pang ano pa sila, may pang inom pa. Kaya,
Hindi, kuya. Ako yung single sa amin, ako nagagastos ng inumin namin doon.
kaya
Pasaway.
ikaw pala lagi taya eh.
Oo. May mga anak kasi kuya, hindi sila pwede gumastos.
Oo, dahil ikaw dalaga pa, ikaw lalaga pa, ikaw lang.
Oo. Nagigigil talaga ako eh.
Eh, daya, daya.
Nauuto ako eh. Ngayon ko nare-realize lahat.
Kung kailan nakapag-resign na.
Oo.
Ah, ganyan talaga. Nasa huli pagsisisi eh.
Kaya nga eh.
Apply ulit dun sa ano, katabing spa naman.
<laughs> Hindi, pwede naman bumalik kuya eh.
Mm.
Babalik ako dun. Lalo pa, ang daming guest ngayon, sayang.
Mm. Ay, kung may mga sariling ano, client, okay lang.
Yun pa nga, is pinagsisisihan ko, hindi ko kinukuha yung mga number 8 sana kahit hindi na ako pumasok ng spa ngayon.
Oo, freelance na.
Wala, pag may massage sila, doon lang nila ako sinasama kasi yung kinikita ko, pinangiinom namin, pinangiinom namin.
Ayun lang.
Kaloka talaga mga thunders na yun, gigigil ako.
Lugi, ikaw lagi taya.
Oo kuya, grabe. Tapos kasama pa nila mga asawa nila, tapos ako lang yung nagagastos, aba.
Ah, kasama pa?
Oo kuya.
Ah, kalupit.
<laughs> Busy talaga, grabe. Biruin mo ilan sila, tatlong couple.
Ah,
Tapos dalawang ano, dalawang binata kasi yung chef na close namin, tapos yung isa pa. Tapos ako, aba.
ah. Ano ka, malakas kumita, ikaw ang lagi taya.
Hindi kuya, kasi nga ganyan nga, kapag nag-ano kami, home service, eh malaki kinikita namin, 1,000 isang araw eh.
Oo.
Oh. Eh di yun, yung pinanginom namin.
Mm,
Tapos kukuha kami ng gulay doon sa tinitira ng bahay ng katrabaho namin. O, pangluluto namin, gisa mo lang.
pulutan.
Oo, hindi, ulam na rin.
Ah, oo. Patalo na.
Grabe, pag ano, mag 1 week na kaming ganito, Diyos ko po.
Sige na, sige na, hindi pa naman luto yung atay, okay lang yan.
<laughs>
Para daw wala na, walang bakterya makapasok.
Nanay.
Malalasing din.
<laughs>
Ah, di ba, komisyon lang din kayo.
Oo, kuya. Pag sa spa, oo, commission lang plus yung tip. Swerte mo kung makalaki ka ng tip. Pero pag home service, oh, lahat kita mo sa'yo.
Eh, kung hindi dadaan sa spa.
Oo, kung hindi dadaan sa spa.
Ngayon, ang daming spa na dito eh.
Oo. Alam mo kuya, sa totoo lang, maganda talagang business yung spa eh.
Hmm.
Para sa akin.
Oo, kasi puhunan mo lang naman dun eh, oil.
Oo. Kaya pag ako nagkapera talaga ay. Paano ako magkakapera?
Eh,
Imbis ipunin, pinaalak-alak eh na.
ba, i-withdrawin mo na dun sa ano, mga tindahan na pinagbilan mo ng alak. <laughs> Sabi mo yung pinatabi mo kamo.
<laughs> Pasaway. Gusto ko maranasan yung iinom tapos libre naman yung alak. Ako naman yung lilibrehin eh. Para maramdaman ko naman yung saya ng alak.
Ay, di try mo sa mga kasama mo na kunyari wala kang pera.
Wala kuya, mga burao talaga yung matatandang yun.
Ah, di nga kamo.
Kaya ang sabi ko, papahinga talaga ako ngayong araw na 'to eh.
Ngayong araw lang pala.
<laughs> Hindi, na-stress talaga kuya. Pagkagising ko, biglang na-realize ko, ang daming nasayang na pera.
Hmm? Ah, ngayon lang yan, naisip mo yan kasi ano, wala kang trabaho.
Pero pag may trabaho kuya, wala naman.
Oh, ayan na, go na uli.
Bagay. Basta na-stress talaga ako ngayon, kaya kailangan ko matulog.
Ngayon wala na kayo para sa trabaho, di na kayo magkakayayaan.
Hmm.
Kamustahan na lang.
Naku, sigurado ako mamaya magsipag-chat na naman yun. Para bumalik.
Ah, online tagay muna kayo.
<chuckles>
Okay lang na naka-video tayo, ma'am, ha?
Hmm?
Okay lang naka-video tayo.
Saan video? May video?
Oo.
Saan? Ano ka dyan? Yan?
Ha?
Yan? Yan, yan, camera yan?
Oo.
Hala ka dyan!
Tayo.
Hindi pwedeng makita yan.
Bakit?
Nag-vlog ka?
Hindi.
Oo.
Nagtra-try lang.
Ah. Pasaway.
Kaway-kaway.
<laughs> Ayoko. <laughs>
<laughs> Kanina ka pa naka-video.
Pati ba't di mo sinasabi?
<laughs> Sinong bawal makakita?
Hindi, ayoko lang.
I-block natin.
<laughs> Ano yung ipapost mo kaya ganon?
Ay, nakapost na yun, matik.
Hala, saan yan?
Sa Facebook.
Patay tayo dyan.
<laughs>
Ang daming alam ng mga joyride, no? Merong mga gantong mic-mic, tapos tong mic-mic, tapos may pa-video-video pa.
Mm. Mahirap kasi yung ano, magsisigawan tayong dalawa dito.
Oo, kuya, tapos yung lalapit pa yung ano, para lang marinig.
Ah, oo, eh hindi nakapokus sa daan.
Tama.
Puro ha ha ha.
<laughs>
Ah, na. Eh, pag lingon sa harap, nandun na pala sa ano, kasalubong. Tatakpan na lang natin mukha mo.
Kitang-kita ba yan, kuya?
Oo.
Hala ka dyan.
Tatakpan natin ng mukha mo, ng mukha mo rin.
<laughs> Ay, pati boses?
Oo.
Hala ka dyan, ang ingay ko.
<laughs>
Narinig na ako dyan, narinig na ako dyan.
Ay siya, siyang tunay.
<laughs> Wala, yung buong pagkatao ko narinig na.
<laughs> I-shout out mo na yung mga kasama mo.
<laughs>
Tawagin mo na sa mamaya, dating tagpuan. Eh, may mic ka dyan ah. Eh, oh, rinig na rinig ka.
Kaya nga, patay tayo dyan. <laughs>
<laughs>
Ba't kasi na-invento pa yung mga ganyan?
Siyempre, para ano na rin, protection.
<laughs>
Baka katulad mo, lasing, bigla kang tumalon.
Hoy, hindi ako lasing ngayon. Huwag kang maingay, kuya.
Eh, sample nga lang, kunyari nga ikaw, <laughs> kunyari nga, nakasakay ng pasahero, lasing, oh.
<laughs> Ah, oo. Maganda ganyan, kuya, kasi yung vlog mo para, ano, magkakita ka dyan, pag vlog mo yan.
Ah, kung mag, ano, ba-viral.
Ma-viral yan. Mag-video ka lang na mag-video.
Minsan kasi may customer na tahimik, kaya tahimik din yung ano, mic.
Hmm.
Maganda yung kagaya mo, daldal na ano.
<chuckles> Ingay.
At least habang nasa biyahe di namamalayan, malapit na pala.
<laughs>
Malapit na pala maubusan ng gas. Ay, ito, wala tayo dalawa.
<laughs> Bahala ka diyan kuya, iiwan kita, magtulak ka mag-isa.
<laughs> Ano nang iwan sa ere, kasama.
<laughs> Naiwan sa ere. Ang sarap sana mag-joyride kaso 'pag ganito ang init, ay tiyawa.
Maaga pa naman ah.
Maaga kuya, hindi.
Eh, pawala-wala pa init pag mga alas 2. Ayan, alas 2.
Oo, 2:00 na.
Ayan, nakakaputi yan.
Diyos ko po.
Bakit naman mag-joyride pag yung maulan?
Oh, mas okey na sa'kin kuya kaysa naman gan'tong init.
Oh, ang hirap magmaneho kayo pag naulan.
Sabagay, sabagay, delikado.
Kasi yung ano, kaya pag madulas pa yung ano, ay magigising ka talaga na parang nakainom pag nasemplang.
<chuckles> Mm.
Sanay naman yata kayo sa motor eh.
Sanay na kuya.
Marunong ka rin ba magmotor?
Yun lang hindi. Nagpapaturo nga ako eh, ayaw.
Huwag na daw kasi baka yan maging mitsa ng buhay mo.
Mm. Hindi, ang iniisip ng papa ko kung saan-saan daw ako gagala.
Oo, kasi lalo't nanginginom ka.
Oo.
Naku, pag nagkaya na tara sa ganito, ganyan, tagay, wala na.
<chuckles>
Tapos uuwi pa na nakainom.
Kaya nga. Talagang mamamatay ako maaga 'no.
Natural.
<laughs>
Ako kasi hindi ko na kasi nakaanuhan yung pag-iinom eh.
Mm.
Papangitan ako sa lasa.
Ah. Sa akin kuya, nung first time ko yun talaga, araw-araw hinahanap ng katawan ko siya. Yung high school ako. Tapos nung nag-stop ako uminom nun, kasama yung mga kaibigan ko, ayun, parang ayoko na kasi parang hindi ko na gusto yung amoy. Tapos ngayon, continue ulit, ayan, tuloy-tuloy na naman.
Mm.
Kaso grabe, ang sakit niya sa ulo talaga kinabukasan.
Pag,
Lalo na pag hindi mo nasusuka yung alak, oh.
sayang, ba't masusuka? Masusuka.
Ano sayang dun kuya, kailangan mawala nun. Yun yung demonyo sa katawan.
Eh, pasok pa ka ng pasok ng demonyo, tapos ngayon ilalabas niyo.
<laughs> <laughs>
Ako dati, umiinom ako nung ano lang, pag may okasyon, kaso sumasakit ang batok ko pag ano.
Mm. Mm.
Tapos yung nag-yosi din ako dati.
Oo.
Sa 5 taon na yata na tumigil na.
Ang galing kuya nahihinto 'no? Kahit kuya stress ka hindi mo binabalik yung gano'ng bisyo mo?
Nung una, medyo nahirapan talaga ako.
Mm.
Pero dahil desidido na ako na itigil, yun, nakayanan ko naman.
Oo.
Tuloy-tuloy na.
Papa ko kasi na-stress ako dun, eh, kasi malakas din yung kuya manigarilyo, hindi siya nainom. Pero nung ano, hininto niya yun, tapos ngayon stress siya, binalik niya na naman yung paninigarilyo kaya nakaka-stress. Eh, may hika pa naman yun,
Sin ang tanong, kanino na-stress?
Siyempre sa <laughs> Hindi naman, may 50-50.
Sa'yo. <laughs>
Kasi mabait naman ako kaso yun nga lang talaga. Vitamins ko talaga ko yung alak, hindi pwedeng ipagbawal sa akin yan.
Nasasabi mo lang yan. Kasi ano ka pala ngayon eh.
Hindi, hindi. Hindi, hindi kuya, hindi talaga pwede.
Bakit? Paano mo sabi hindi pwede?
Hindi pwedeng mawala sa akin yung alak, yun yung nagpapasaya sa akin.
Hmm? Eh bakit nung nagsimula ka na bago ka pala mag-inom, wala naman siya, di ba?
Hmm.
Sa ngayon lang kasi na ano mo yan kasi parang ini-enjoy mo lang.
Mm.
Darating ang araw magsasawa ka din sa lasa niyan. Kaya ngayon, tagay lang na tagay hanggat may itatagay.
<chuckles>
Huwag kang aabante ha.
<laughs> Yung ice cream. Ah.
Hindi ka nagbabawalan ng boyfriend mo.
Wala akong kuya, kaya malaya talaga ako.
Ah, kaya pala eh. Wala nagpipigil eh. Baka yan din ang pagtalunan lagi.
Oo.
Maliban na lang yung kung magiging boyfriend mo ay manginginom din.
Oo.
Ah, di kayong dalawa lagi lasing.
Hindi kuya, kahit pa manginginom yan, kung yung number one niya, yung seloso, seloso, selos, ah.
Oo.
Nakakainis. Tsaka ayoko pinapagalitan lagi, naririnig ako sa nanay tatay ko, tapos dadagdag pa yun.
<laughs>
Kaya nga ako nag-resign kasi pinapagalitan ako sa trabaho, tapos dadagdag siya, aba.
Ay,
Hindi pwede yun.
huwag ka nga talaga muna mag-boyfriend.
Hindi talaga.
Baka magpaluag kayo ng bote.
Aba talaga.
<laughs>
Ako unang mahampas sa kanya para matauhan siya. Hindi, joke lang. Huwag yun, masama yun.
O, yung mga nag-a-apply dyan, huwag niyong subukan.
<laughs>
<laughs> Ah, nagtatay massage din kayo.
Oo kuya, kumpleto lahat. May bentosa, hot stone, lahat.
Sa Maynila ang maraming spa eh.
Hmm.
Marami rin client dun.
Oo nga eh. Kaya nga gusto ko dun kayo magtrabaho eh. Para malayo dito.
Kaso mas maraming ano dun.
Loko-loko.
Hindi.
Ano?
Maraming pag-iinuman dun.
Yun nga. Siyempre Manila na yun. Mas lalong delikado dun.
Maraming bar dun eh.
Kaya nga eh.
Mga tag dun. Yung party-party.
Hmm.
Diskuhan.
Ah, okay, yung ano dun, yung pag-upa.
Mm. Pero ang kinagandahan kasi kuya sa trabaho namin yung massage kasi automatic meron silang ano, yung stay in.
Ah, may cubicle na ano,
Mm.
malaki yata yung ispahan eh.
Mm. Yun lang kuya sa tabi. Oops. Thank you, kuya.
Okay, thank you. Okay. Ayan. Thank you, ma'am.
对讲断开连接。